So guys, tara, punta tayo sa Costco. Tignan natin kung ano ang meron sa Costco. Bibili lang kami ng mga ilang items na kailangan namin sa bahay, mga several groceries. Several groceries na kailangan namin. Tapos, we are going to let you guys see what Costco really looks like and how the aisles look like, kung ano yung mga binebenta nila, kung anong mga nandun, tsaka kung mura ba o hindi, if it's cheaper or if it's more efficient to go there. So, let's see. Tama kayo. Okay guys, so dito sa Costco, you have this cart. So, ganun mo siya eh. Ganun ang pag pupunta ka dito, scan mo yung member card mo. So, ito ang Costco, para siyang S&R. Pero ang S&R kasi, combination niya ng Costco at saka ng Sam's Club. So, dito sa simula may mga jacket na sila for winter. Voice over na lang ako mamaya. So, let's go on the other so I can show them. So, meron din dito bilihan ng mga let's see if it works.
Yeah, they love this stuff.
So you want the pepperoni pizza bao or you want the normal? Look, guys. Yeah. You wanna try it?
No.
No? Okay. There's a scanner. I think it's wrong.
Kala ko naka-off. And so, dyan nagtatapos ang ating Costco buy. Konti lang. Yun lang, guys. Kasi kami dalawa lang, diba? Tapos ilang araw na lang naman kami dito. Tapos uwi na kami. <sighs> Can't wait. Okay, and we're gonna go home. Don't forget to
like, share, and follow.
No.
Subscribe.
Thank you for watching.